So, andito ako ngayon sa may apartment kasi <laughs> kakakuha ko lang nung pinagawa ko sa may tropa ko ulit. <laughs> Pakita ko sa inyo kung ano to, ah. Pakita ko sa inyo, napakatindi, parang totoo. Handa na kayo makita, guys. Ito, tingnan nyo, ah. Pakita ko sa inyo, ah. Tingnan nyo, aray. Pakikabit yung mata ko. Totoo. Totoo. Patay na naman yung mga kapatid ko na to. Lalo na si Carlo. Hello, Kalo. Boy, patulong nga ako dito sa ano, sa may kwarto, yung sa may gulong. Kulang-kulang. At saka buhatin na rin natin sa may kotse.
Ngayon na ba?
Oo, saglit lang. Bye ka lang din eh. Sa gulong.
Saan ba?
Dito.
Ba yan?
Hello, uy! Uy! Ako. Hello, uy! Uy! Ako. Hello, uy! Uy! Ako.
Itong ano? Ayos ko.
Di na ako nakalakad! Nalakad ako Wala sabihin kay Allen. Natawag ako si Allen. Ano? Punta muna dun. Punta muna dun. Oo, nasa tao, tatawag kay Allen. Sabi sa inyo, dumarog yun. Allen, patulong nga ako dito sa may gulong. Kulang-kulang dito. Pabuhat na rin sa may, ano, tulong mo sa sasakyan. Dali. Len.
Asan ba?
Dine, sa may ano, yung mga gulong dito.
Asan?
Alin, uy! Mga... Alin, uy! Alin, uy! Mga...
Tanga na ba yan?
Bakit ginagawa ko ng super? Bakit ginagawa ko ng super?
Ano
Losi. Si, tulungan mo ako dito sa may apartment. Kulang-kulang ang gulong. Isakay na rin sa may Fortuner. Ah, ikaw na at si Kalo, nag-urong kanina si Kalo eh.
Yeah, yeah.
Yeah.
Kasi dito yung mga gulong.
Saan ba?
Dini, sa may likod na to. Kulang kulang.
Ah! Ay, Ah!
L L
Ay, Ah! Ay, putang ina mo! Gago. Gago ka.
Finish! Finish! Finish!